O eh paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Atin sasabuti ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan ito. Nang hindi tayo pagsususpechahan na, O oh, eh gagaling-galingan ang mga senador na ito pero baka eh, wala rin magawa. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game? Of course, sino po yung malalaki talaga? Halimbawa po, sino ang may-ari ng AB Leisure Exponent Inc.? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Inc.? GVI. Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggiting ko. I was informed that these four uh, online gaming operators corner more than 80% of the entire market for this gambling. Next, uh, we'll uh, deliver his uh, opening statement, Senator Rodante Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Ako po ay... I miyembro ng Iglesia ni Cristo, Kaya kapag ako po ay nagsugal, matitiwalag po ako. Kaya alam na po ninyo ako ng posisyon ko dito. Kaya lang, bago po natin gawin ang dapat gawin, gusto ko malaman kung gano'n tayo kahanda. Di ba, total ban. No, Nori, total ban ang ating napag-usapan. Gano'n tayo kaseryoso. Kasi po, Kunwari, yung online uh, gambling platforms na isara nating lahat. Eh, paano yung wedding? Ako po, grade 1 pa lang ako, may waiting na sa amin. Hanggang ngayon, nandun pa rin po. So, nagsasara tayo, pero bukas tayo sa iba. So, baka mamaya sabihin ng tao, di naman totoo yung pinagsasabi ng mga senador na ito. Gusto ko po, seryoso, Han. Gano po tayo ka seryoso na gawin natin lahat to? Kasi po, tingnan ninyo, uh, sa public administration, meron po tayong mga key principles in public policy. Ang nakaakma pong public, uh, key principle in public policy sa ganitong klaseng suliranin, yung pong tinatawag nilang pareto efficiency. Misan tinatawag pa rin itong pareto optimality. Ano po ibig sabihin nun? It describes a situation where a state is supposed to allocate resources in a way that makes it impossible to make one very happy but also making the other very, very sad. Tingnan po ninyo, in accordance with the Charter and the Governing Board of the PAGCOR, yung earnings are distributed as follows. 5% of winning goes to BIR as franchise tax. 50% of the 90% balance goes to the national treasury as national government mandated income share. Cities hosting pagcor casinos are given fixed amount for their respective community projects. At the corporate income tax, five percent of the balance after the uh, franchise tax and national government mandated income share goes to the Philippine Sports Commission for the country's sports development programs. 1% of net income goes to the Board of Claims. Dangerous Drugs Board 5 million a month. It provides funds for the implementation of comprehensive dangerous drugs, for the establishment, maintenance, operation of drug rehabilitation centers and the sports incentives and benefits act. Pagcor is also a coordinate in coordination with Department of Energy ay ini-implement po nila RA-9153 or the Renewable Energy Act of 2008. Patas mo yata ito, Senator O, oh, a funding which will be sourced from 15% of PAGCOR's annual net income. Remaining balance of PAGCOR's income is remitted to the social fund to sustain the priority projects of the Office of the President. 50% of the national government share from Pagkos gaming income shall be transferred to PhilHealth to fund the Universal Healthcare Center. O okay, paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Paano na natin sasagutin ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan to? Nang hindi tayo pagsususpetsahan na Oo oh, eh gagaling-galingan ang mga senador na ito pero baka wala rin magawa. Gusto nating iban talaga. Ako po number one. Gusto ko rin iban niya. but let's face it. Bakit po naging salot ito sabi ng ating chairman? Gano'ng kalaki yung salot? Bakit lumaki yung salot? Anong ginagawa ng pagkor Ang pagkor po sa aking pagkakaalam, kayo po ang may mandato nito, Presidential Decree 1869, as amended by PD 1993 Executive Order 260 at saka RA 9487. Whereas sabi po niya rito, let me read this Mr. Chair. Pagcor operation has enabled the government to identify the potential sources of additional revenue provided games of chance are strictly managed and made subject to close scrutiny. Regulation, supervision, and control of the government. Bakit nagkaroon ng breakdown ng control, ng supervision, ng scrutiny? Bakit sa ngayon, ngayon, sa mga nagsipagsalita ng mga kasama ko ay lumala ng lumala and we're facing an uh, a, a social uh, ogre siguro? Ano po ang ginagawa ng DICT for example? Kayo po ay magbabantay din dito. So ito po lahat pag-usapan muna natin. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game uh, platforms? Siguro po kailangan isubmit sa atin ang pagkor. Sino po yung malalaki talaga? Halimbawa po, sino ang may-ari ng AB Leisure Exponent Inc.? Sino yung may ari ng Gabin Ventures Inc. (GVI). Sino yung may ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation. Sino may ari ng Fieldweb Corporation. Apat lang po yung babanggiting ko. I was informed that these four uh, online gaming operators corner more than 80% of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito. Kaya lang, gusto ko ma marinig sa pagkor. Isasubmit nyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga game plat gaming platforms na ito? Mr. Pagkor, can you, can you make a commitment na isubmit po ninyo? Um, Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned but uh, lahat na po yung uh, kulang 70 lang po kasi may lisensya. Meron so, pong purely online lang. Merong uh, physical casino at meron ding online uh, casino. Opo Your Honor. Uh, amin pong isusumiti ang dalawang uri ng pagmamay na inyong tinatanong. Una po yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag ng mga integrated resorts. So kung saan uh, yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts. Sila po ay eh, meron ding online gaming uh, na negosyo na kalaki sa kanilang lisensya. At uh, bukod po doon, doon sa online gaming companies, isusumiti po namin sa committee yung pong pangalan, uh, una yung pangalan nung, nung may lisensya, uh, pangalan ng lisensya at pangalawa po ay kung sino po ang mga beneficial owners nito. Pitong po, kulang pitong po po lahat, uh, your honor. Isasumiti po namin lahat yon sa committee. Ang siguro po Mr. Chair, ang kailangan natin para mas maging malinaw, sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming? system administrator ano yung mga games katulad po ng halimbawa itong uh, AB Leisure Exponent Inc yung mga games niya po ito yung DJ Plus Arena Plus Bingo Plus ito pa yung ito po yata yung nag uh, sponsor nung isang concert ngayon ngayon lang pati po ako ay kanyang dinawit Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace po na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senator Grace po. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan yung mukha ni Marcoleto kung matatawa kayo. Napakawalang hiyan ng tao na yun, uh, Mr. Chair. Ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganung klasing mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma malaking pag-uusap ito, Mr. Chair. At alam ko I think the Pagcor and the DICT will be struggling to reinvent themselves. Kung paano ma-address ito? Halimbawa, mapag-usapan natin total ban So, paano kaya ang gagawin nila? Sa so, ngayon pa lang, Mr. Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng BSP, na silang nagre-regulate po ng mga e-wallets, I believe, Mr. Chair, the BSP should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms, to uh, deny links, to all these uh, game... Uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can can the BSP do that? Good morning, Mr. Chair, Your Honor. Uh, yes, uh, as um, the Monetary Board of the Banco Central ng Pilipinas has approved um, the uh, our policy that uh, we ask the or we order direct the uh, BSP supervised institutions to uh, take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites. Yeah. So temporary measure sir para po kahit pa uh, paano may magawa natin. Let me uh, interrupt uh, Senator Marcoleta. Uh, uh, Let us allow the agencies to present their opening statement first before taking any questions kasi hindi po tayo matatapos pag uh, magiging question and answer. We'll just give you the opportunity Senator Marcoleta to ask uh, to uh, deliver your opening statement. So we can come back and we will be allowing every senators here to ask questions later. So para lahat po ng resource questions natin, ma-accommodate po natin. Thank you.